Hi guys! Maulan na araw sa atin lahat. Nako guys. Pagkatapos ng yelo, nag-snow. Ayan. Ito naman ngayon ang ating kalaban. Ulan. Ah, diba? Ganito dito sa Japan guys. So ayan. Magbablog tayo kahit umuulan. Bibili nga pala tayo ng Pampers guys. Dahil yung asawa ko wala. So, ang gagawin natin, dahil nga yung pera natin is nasa GCash. So gagamitin natin ngayon yung GCash guys. Ah, pambayad dito sa Japan. Diba? Kasi pwede dito yun. Kaya lang yung sa akin, hindi ko magamit yung debit card dahil hindi ko na link. So ngayon, ah, i-scan lang natin yun. Kasi nakalagay naman dito guys na pwedeng i-scan. Kaya, yun ang gagawin natin ngayon. Para malaman nyo na pwede na ngayong international na pambayad. Or makakapamili ka na gamit ang GCash mo sa pag nasa abroad ka. Halos lahat yata guys pwede na eh. Igala-gala ko kayo guys dito sa lugar namin. Ayan guys. So kaya, ganito kapag ano, walang araw dito. So ang gagawin natin, mag-iikot lang naman tayo. Ayan. O diba, maulan. Blessing ang ulan. Kasi maraming ibang tao na hindi yung lugar sa Pakistan. Bihira ang ulan doon guys. Sa isang uh, taon, minsan hindi daw umuulan doon. Kaya, natry ko yun nung umuwi ako guys. Sobrang init, grabe. Kaya, yan. So, kailangan magpasalamat tayo kahit ulan lang. So, ayan. Ayan. Kita nyo na yung aking face. Ayan guys, makita nyo na yung aking face. Grabe. Gaganon nga natin kasi baka mabasa yung ating camera. Pwede naman itong mabasa itong camera natin. Kaya lang, hindi ko nilagay yung ah, pang waterproof niya. Diyos ko. Ganito lang guys kaano yung lugar. Pero, tawag nito. Ayan. Hiningal na kaagad ako. So, kulang ako ng oxygen sa aking katawan. Kaya, ayan, pasensya na kayo. Hingal-hingal ang lola niyo.
Hindi pa ako pwedeng mag-iikot o gagala-gala guys. Pero no choice ako kasi kailangan kong bumili ng Pampers. Siguro marami na rin nakakaalam nito kung paano gamitin yung GCash pambayad sa abroad. Ayan guys, para tayong nasa zombie land. Diba? Walang katao-tao. Oh, see? Ah, ganun. Ganun dito. Walang katao-tao guys. Kaya tayo lang yung nag-iingay dito. Ganda ng mga ano nila guys. Oh, ang linis, no? Ayan. Linggo kasi ngayon kaya nasa loob ng bahay lang yung mga tao. Kasi umuulan din eh. Ayan, no. Hi guys! Ayan, nakarating na rin tayo guys. So ayan, sa wakas, nandito na rin tayo guys. So, di ba? Oh, see? So, ayan, iwan natin yung payong dito. Ayan. May C R pa dito guys. Ayan. Kuha tayo ng... Huwag ka maingay guys, Pampers. Ayan. So, tingin tayo dito guys sa mga makeup. Ayan guys. Maganda ng mga makeup dito.
ضياء منه القمر يستحي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فقد علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حباك الله حب من يحبه.
فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين.
Alam niyo ba guys, na maganda itong pangkilay. Itong gustong-gusto kong pangkilay guys, oh. Oh, diba? Maganda siya guys. Mocha brown, oh, diba?
عائشة حميراء حبيب رفيق النبي رسول الله. عائشة حباك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر عائشة حميراء حبيب رفيق النبي رسول الله.
So, ayan na guys. Ito na yung mga pinamili natin. Ayan. So, ngayon, gagamitin na natin ngayon yung ating GCash. So, ang gagawin lang natin guys.
はい、ありがとうございます。さんぜんさんびゃくろくじゅうきゅうえんのお買い上げでございます。
Ay,
はい、ありがとうございました。
ayan guys, sinundo na tayo nila Papa. <laughs> Kaya naglakad lang ako. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Hello. <laughs>